Ay, sa pangalan po ng dakilang Panginoong Hesukristo, sa mapagpalang maulan na hapon sa bawat isa sa atin. Dito po tayo sa ikalawang bahagi na kung saan ating pong binabasa at inaaral at binibigyan ng buhay ang bawat sitas na ipinagkakaloob sa bawat gawain. Kristo. Ngayon po dako tayo dito sa pangalawang sitas. Sabi po sa Ebanghelyo ni San Lucas, sa Kapitulo trese, versikulo twenty-two hanggang thirty, ang sabi po ganito. At sa yumao ng kanyang lakad sa mga bayan at sa nayon ay nagtuturo at naglalakbay tungo sa Jerusalem. At may isang nagsabi sa kanya, Panginoon, kakaunti baga ang nangaliligtas? At sinabi niya sa kanila. Ngayon po, kung titignan po natin, habang ang ating dakilang Panginoon ay nasa kanyang ministeryo sa pangangaral ng salita ng Diyos at sa pagtuturo sa mga tao at sa pagpapagaling ng mga may karamdaman. Ngayon po, merong lumapit sa kanya. Ang tanong, kakaunti baga ang mga liligtas? Tanungin po natin ang ating mga sarili. Sa tingin po ba natin tayo'y ligtas na? Sa tingin po ba natin kasama na tayo doon sa iniligtas ni Kristo? Kung nga, dito po, maunawaan natin sa ating sarili kung paano natin makikilala si Kristo at makikilala rin niya tayo. Dahil ang tunay na ligtas na, kilala ni Kristo at kilala din natin siya. Sa makatuwid, hindi na tayo panghinaan ng loob dahil alam na natin yung future natin na tayo'y ligtas na. Kaligtasan ba saan? Sa buhay lamang dito sa ibabaw ng sanlibutan? Na hindi tayo mapahamak maghapon? O hindi tayo mapahamak sa isang buwan, sa isang taon, o sa buong buhay natin hanggang sa kamatayan? O kaligtasan ba doon sa buhay na walang hanggan, na hindi na tayo dadanas doon sa nalalapit na pagdurusa na inihanda naman ng Diyos doon sa mga tampalasan at mga hindi nagsisunod sa kalooban ng Diyos? Alin po ba yung kaligtasan doon? Ang pinakauna dito yung kaligtasan na yung kasiguraduhan na kumbaga, pagkatapos na natin tanggapin si Kristo sa ating buhay, na bago na tayo, nagpapatuloy na tayo, dapat ang ating pinapractice papunta na sa kasakdalan o perfeksyon o pagiging ganap. Sa makatuwid, marunong na tayo umunawa sa kapwa.
Kapag nilibag tayo ng ating kapwa, ipinapanalangin natin sila. Kapag tayo ay dinuduhani, hindi tayo gumaganti sa kanila, kundi dapat hinahabaan natin ang ating pag-iisip na kinakailangan natin unawain ang bawat isa. E paano kung halimbawa, ang ginagawa pa rin natin pakikialam sa buhay ng may buhay? Paghatol sa kapwa, ibig sabihin, wala pa sa atin ang kaligtasan. Dahil nabubuhay pa tayo sa dating kalagayan na mapanghusga. Pero kung tayo po may ginawang kamalian ng kapwa, tinulungan natin para makahango doon, ibig sabihin, kasama na tayo doon sa naligtas. Dahil meron na tayong kaliwanagan ng pag-iisip, nauunawaan na natin ang aral na meron na tayong pagpapahalaga sa ating mga kapwa. Yun po yung susi na makikilala na natin na tayo ligtas na dahil ang ginagawa na natin perfeksyon, kasakdalan. Sa makatuwid, marunong na tayo magkontrol sa sarili, hindi na tayo magagalitin, hindi na tayo naglalagay ng puot sa ating kapwa, pag-ibig na ang umiiral. Kapag yan po ang naghahari sa bawat tao, sa makatuwid, wala ka ng kaaway, wala ka ng kagalit, lahat kabati. Sa makatuwid, yun ang pamamaraan na nasecure ka na ng Diyos na ikaw ay ligtas na. Ang tanong po, kakaunti ba o marami? Ang sabi dito, nagpilit kayong magsipasok sa pintuang makipot sapagkat sinasabi ko sa inyo marami ang nagsisikap na pumasok at hindi mangyayari. Pag sinabing magsipilit o magpilit, ibig sabihin, bawat isa sa atin ang gagawa ng pasya o desisyon. Hindi pwedeng pilitin mo sila, magpilit ka sa iba, kundi magpilit kayo. Ibig sabihin, bawat isa sa atin magpipilit. Paano tayo makakapilit sa ating pagsunod sa kalooban ni Kristo? Meron tayong kalayaang gumawa ng iba-ibang bagay. Pag sinabing makipot na pintuan, marami ng limitasyon. Na kung halimbawa, halimbawa dati, kapag nagagalit ka, galit ka talaga hanggang mamatay, galit na galit ka. Hindi ka marunong magpatawad. Ibig sabihin, nandun ka pa doon sa kapahamakan. Pero kung nagpilit ka na, na pumasok sa pintuan, kapag nagalit ka, dapat hindi mo na palulubugan ng galit ang iyong kapwa.
Dahil alam mo, ang purpose mo, kaligtasan. Ngayon, kung halimbawa, malaya pa rin nagagawa natin ang magalit, ibig sabihin, wala pa tayo sa loob na nakapasok na tayo doon sa makipot na pintuan. Kaya nga sinasabing makipot dahil maraming bawal. Maraming mga dapat pagdaanan ang tao na hindi pwedeng gawin ng tuloy-tuloy, kundi mayroong limitasyon, mayroong kontrol sa ating mga nakasanayang bunga ng pita ng ating mga laman. Sa makatuwid, hindi na nasusunod yung pita ng laman, kundi yung kalooban ng Espiritu na dapat mabuhay tayo ayon sa Espiritu at hindi na sa layaw o hilig ng ating pita ng laman. Sa makatuwid, hindi na tayo madaya, hindi na tayo magagalitin, hindi na tayo marunong mapuot, hindi na tayo nananaghili, o hindi na tayo, kumbaga, kapag ginawan tayo ng kasamaan ng ating kapwa, marunong na tayo umunawa sa kanila. Iyon po yung makipot na pintuan na mahirap gawin, pero kinakailangan natin ipilit ang ating sarili dahil kaya natin gawin, tayo po ang magpapasya para magawa natin yan. Hindi po yung iba. Dahil sa pag-unawa po ng bawat isa, kung sa pamamagitan ng pagpilit na yan sa pintuan, maraming bawal na kinakailangan hindi mo dapat gawin, ibig sabihin, ito na yung sinasabi ni Kristo na pintuan ng mga tupa. Kaya kung sabi dito, nagpilit kayong magsipasok sa pintuan makipot. Bakit po? Marami ang nagsisikap na pumasok at hindi mangyayari. Kaya kailangan natin pagsikapan. Dadaan tayo sa tamang pamamaraan para makapasok. Kaya kung halimbawa, tayo po ay madaya sa ating kapwa, dapat po, nung pumasok tayo doon, kapag tayo po ay nagtitinda, ang tamang timbangan na yung binibigay natin sa ating kapwa. Kung tayo po ay palapintangin, dapat po, nung makapasok tayo sa pintuan, tayo po ay may tiwala na sa isa't isa. Kung tayo po ay palaging napupuot sa ating kapwa, nung pumasok tayo sa pintuan, dapat po pag-ibig na yung naghahari sa ating mga puso. Iyon na po yung makipot na meron ng limitasyon, na hindi na nasusunod yung layaw, kundi yung hilig na ng, yung nasa ng espiritu sa makatuwid, yung pag, pag, pagiging isang matuwid na tao.
Totoo po, sabi, tama yung sinabi ni Brad kanina, walang matuwid, wala kahit isa. Lahat po tayo talaga makasalanan. Lamang, sabi nga, kayo'y malilinis na sa pamamagitan ng mga salitang aking sinalita. Ibig sabihin, kapag nagsalita si Kristo, yung mga aral na ating pinapakinggan sa bawat gawain, doon po tayo malilinisan. Yun po yung magiging daan para mapatawad ang ating mga kasalanan. Sa makatuwid, kung tayo man nakalpasok at nakalabas hanggang sa makabalik ulit, masusumpungan natin yung pastulan, yung sinasabi kanina. Kaya po, kung titingnan po natin dito, sabi nito, kung makatindig na ang puno ng sangbahayan, mailapat na ang pinto at magpasimula kayong magsitayo sa labas at mangagsituktok sa pintuan ay mag, na mangagsasabi, Panginoon, buksan mo kami. At siya'y sasagot, sasabihin ko sa inyo, hindi ko kayo nangakikilala kung kayo'y taga saan. Ito na po yung mahirap pagkatapos na hindi natin kinilala yung pintuan ng tupa. Na hindi natin pinilit ang ating sarili. Sabihin natin, hindi pa naman babalik ang ating dakilang Panginoon. Sige, tuloy-tuloy lang sa mga ginagawa. Pero yung may pag-iingat na, sisikapin ang makapasok sa pintuan dahil sa oras na isara, wala nang chance para makapasok. Kaya ang sasabihin ng ating dakilang Panginoon, hindi ko kayo nangakikilala. Dahil po, kahit minsan man lamang maramdaman natin sa ating pananalangin ang presensya ng Diyos, sa oras ng ating pakikisalamuha dito sa ibabaw ng sanlibutan, ginaganap natin yung ayos pa rin sa kalooban ng Diyos sa makatuwid bagay. Kung ngayon na, ginawa na natin ang pagpapasakop at pagsunod sa kalooban ng Diyos, yun na yung pintuan na nakapasok tayo. Kaya, kikilalanin tayo ni Kristo. Dahil nakikilala niya ang sariling kanya. E paano kung halimbawa, ang sinasabi natin, alam ko si Kristo, pero ayaw mo naman sumunod, ayaw naman magpasakop sa kalooban ni Kristo. Useless. Kaya po dalawa po yan. Kilala si Kristo, pati yung kanyang ebanghelyo o yung aral. Ia-apply din natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Sa makatuwid, yung ebanghelyo po kasi ang magkukontrol ng ating mga hilig, ng mga bawal. Halimbawa, kung dati, konting problema lamang nababalisa tayo, ang sabi ng Panginoon, huwag kayong mga balisa. Isa lang naman nagsabi na huwag kang papatay, huwag kang mangalunya, huwag kang mag-iimbot. Yung isa lang naman nagsabi na huwag kang mabalisa. Ngayon, nag- hindi nga tayo nag-iimbot, hindi tayo pumapatay, pero nababalisa naman tayo, ibig sabihin, sarili pa rin natin kalooban. Hayaan natin mangyari yung mga buhay na ikinababalisa natin. Ang mahalaga, huwag tayo focus doon sa problema, kundi yung solusyon na kung paano hingin natin sa Diyos ang kanyang karunungan para malagpasan natin ang mga dumarating sa atin na ikinababalisa natin.
Sabi po dito, kaya po, kung titignan po natin, ang pagkakakilanlan sa atin, depende po yan sa atin. Dapat, kilala natin si Kristo, yung aral niya, kilala din niya tayo. Para kung tayo man, kapag nandyan na at isasara na yung pintuan, sigurado tayo, dahil alam natin nandyan siya, papasok na tayo bago sasara ng pintuan. Yun po yung importante doon, masecure natin yung ating mga sarili. Kung nagkagayon, pasisilim, simula ninyong sabihin, nagsikain kami at nagsiinom sa harap mo, at nagturo ka sa aming mga lansangan. At sasabihin niya, sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo nangakikilala kung kayo'y tagasan, magsilayo kayo sa akin kayong lahat ng manggagawa ng kalikuan. Kaya po kung titingnan po natin dito, wala na pong apelasyon. Hindi po natin pwedeng sabihin, nagsikain kang kasama mo, nangaral ka, nakasama namin. Hindi na, hindi na po pwede tayong mag-appeal doon kapag nasara na yung pintuan. Kaya po, ang pinaka-purpose dito, dapat habang bukas pa ang pintuan, magsipilit na tayong pumasok. Dahil kapag nakasara na yan, kahit sabihin pa natin na kasama natin si Kristo, nangaral tayo, o nangaral siya na kasama natin, kapag sarado na, wala nang chance para pumasok yung mga nasa labas. Kaya hindi na po epektibo yung apelasyon. Kundi habang bukas pa, tayo'y magsipilit na kahit mahirap man. May kinakailangan tayong mga dapat na isakripisyo na hilig natin, mga bisyo at kung ano ang mga ating ginagawa na nakasanayan natin kung hindi pa natin kilala si Kristo. Kinakailangan magpilit na tayo, magkontrol na tayo ng ating mga sarili. Ano mangyayari sa mga hindi nakapasok? Diyan na nga ang pagtangis at ang pangangalit ng mga ngipin. Kung makakita ninyo si Abraham, si Isaac at si Jacob at ang lahat ng mga propeta sa kaharian ng Diyos, at kayo'y palalabasin. Kaya po kung titingnan po natin, nasa bawat isa ang pagkakakilanlan ng sarili kanya. Kaya po kung sa tayo'y tinatanggap ni Kristo na sariling kanya, sabi nga, mangyari ang iyong kalooban, huwag ang sa amin. Let thy will be done. Palagi yan ang pinakamuto ng bawat isa sa atin. Umulan man, punta ko ng templo. May karamdaman man, punta ako ng templo. Sa makatuwid, kung yan ang nasa isipan natin, nasusunod natin yung kalooban ni Kristo. Nasama-sama tayo sa bawat araw ng gampanin para makinig ng Ebanghelyo.
Sabi dito, at sila'y magsisipanggaling sa silanganan, sa kanluran, sa timugan, sa hilagaan, at magsisiupo sa kaharian ng Diyos. At narito, may mga huli magiging una at may mga unang magiging huli. Sa makatuwid, ang kalayaan na ibinibigay sa tao, mula hilagaan, timog, kanluran, at silangan, lahat ng duyan ay welcome sa pagpasok sa pintuan o makipot na pintuan. Pero po, sabi dito sa huli, may mga huli na magiging una. May mga matagal na na nabubuhay dito sa ibabaw ng lupa. Ngayon lang nag-decide na magpasakop kay Kristo. At meron namang baguhan, bata pa, palagi nang nagsisimba. Sa makatuwid, hindi po basihan ang edad ng pagkakilanlan kay Kristo, kundi yung dating ng pagpapakilala ni Kristo sa bawat isa sa atin, bata man o matanda. May mga matatanda na ngayon lang nagsisi, at may mga kabataan naman matagal nang nagsusunod sa kalooban ng Diyos. Yan po ang ibig sabihin niya na may mga mauuna na magiging huli. Una silang ipinanganak, pero huling tumanggap kay Kristo. At meron namang huli na ipinanganak, sabihin natin dose anyos pa lang ngayon, pero nag-decide na magpasakop kay Kristo. Kaya, habang bukas ang pintuan, pagsikapan natin magpili na pumasok sa makipot na pintuan. Yan po ang salita ng Diyos na ipinagkaloob sa atin sa araw na ito. Kaya po, sa may mga malaya pang ginagawa, ang pita ng laman, hindi pa huli ang lahat, kundi magpilit pa tayong pumasok sa pintuan. Isakripisyo natin yung mga nasa ng ating pita ng laman, sundin natin yung kalooban ni Kristo. Kilalanin natin si Kristo, yung kanyang aral, at hayaan natin kilalanin din ni Kristo ang kaloob-looban ng ating puso, kung ano ba ang nananahan dyan, kasalanan ba o pag-ibig na sa makatuwid bagay nakahari sa ating mga buhay. Naway ang sa pamamagitan ng aral natin napakinggan sa oras na ito, anuman po ang naging karaingan natin, kahilingan man sa Diyos, ipagkatiwala natin lahat sa Kanya. Karamdaman man ang hingin natin, kagalingan. Kung tayo man ay nakapakinig ng salita ng Diyos, ito na yung simula para tayo ay makapasok sa pintuang makipot. Salamat sa Diyos at ipagkatiwala natin lahat sa Kanya. At isang magandang hapon sa bawat isa.